Hello mga idol, may hapon sa atong tanan diya. Mukbang na pud tag shell mga idol kay nakasawom na pud ta og another saang. May episode na ako mga idol. Oh. Ikuha na ko daan kay para madali pa sa pagsaom. Tambo kayo. Ito yung uyok oh. Orange kayo. Uyok. Siyempre may lambay din tang nakuha at saka scallops. No, idol. Iniran ko na lang yung mga bata at saka yung asawa ko. Sausawan. Kamatis at sibuyas, mga idol. Tara. Salamat sa Panginoon at may biyaya tayo na kain ngayon. Sana makadagdag sa atin ng panglakas ng katawan. Maraming salamat, Lord, sa biyaya na binigay mo sa akin ngayon. Kain. Tara. Kain, mga idol. Kamay mo na lang.
Hindi ka kapoy man sa akong trabaho dito. Kwarta ko na kwarta.
Medyo na-miss na naman natin yung saan. Ah, nakaloud naman tayo.
Agkay gani. Isang ng tao niya.
Sarap. Ito kainin, no? Tingnan natin kung may taba ba siya. Nagbaba to ngayon mga idol, mura lang. Kaya kahit kung sinong taga-isla makakuha nito, pwedeng kakain kasi mura. <laughs> Hindi ka na mag-alangan na ibinta mo.
Ulo ay sa inyo.
Hmm, taba oh.
<laughs>
one hundred na itong kilo mga idol. Sarap.
Oh, manaman ka, mag-inana man ka.
Ito lang yung dilaw na, taba ng kasag.
Eskwela pa ka para mabutan ka. Hindi ka kaya mabuang.
Yummy.
Usa man kanjay. Ito ikaw ka ito ka mo.
Sarap. Yung ganito mga idol, ito lang yung kainin nyo, yung kulay orange. Huwag nyo nang sama yung itim kasi mapakla. Yung orange lang masarap. Ito yung tinatawag sa amin na uyok. Yung kulay itim, yan, huwag mo na lang sali kasi mapakla. Makain din siya pero mapakla. Uy. Pasensya na kayo mga idol kasi may basko na naman sa amin. May dugdog. Yun. Ito yung scallop sa dyan sa Nasan. Taba. Hmm, sarap. Hmm. Hmm. Hmm, naku naman. Ito, tip ko sa inyo mga idol, pag sino'y makapag-share ng video ko at saka mag-like at mag-comment, may sampung saan kayong palibre sa akin. Prob. Libre sa ang sampo. Share at like, comment dyan sa baba comment section. Matiktikman nyo rin ang ganito. Kasarap.
Unsa man na M J? Pat ko dito nimo M J. Unsa man ang sa mo? Ugma na po gani.
Kami. Ito pa, yung taba na kulay puti. Tawag ito sa amin ay parang buwan-buwan ng saang. Sarap nito mga idol. Ito yung paborito.
Day!
Pag malaki, ito yung uunahin kong kakainin kasi malambot pa kakainin.
Day! Pumunta nga si Janine dito daw, tatahi ka daw, may tatahiin daw.
Ito mga idol, ubos ko na kanin. Salamat. Ito sa susunod.